Ayan, good morning guys. Wala pa rin humpay ang ulan dito sa amin. Ayan, no. Punta tayo sa ano, pakain ng manok doon sa baba. Umuulan pa rin. Wala na. Ayan, no, daanan ko. Paanod-anod. Ayun yung creek. Yun yung creek. Tubig. Ayan, tulay ko, oh. Bago makarating dun sa aking kubo-kubo ng aking manok. Yan, dadaan muna ako dito sa tulay. Yun yung mga saging, yan yung papaya. Lapit na naman mahinog yung isa. Kinakain na ng tubig dahil yung munting lupain na taniman natin dito ng ano, gulay. Sobrang lakas ng tubig. Yun, may mga namunga na yung mga saging natin, liliit. Ano, laki ng kinain ng ano, tubig. Grabe. Ito yung aking kulungan. Nasa bunganga na ng tubig. Kinain na. Yan, ito yung mga aking manok ko. Itong kubo ng aking manok. Yan, butas-butas na. Hinihintay na ako. Madilim na dito sa kubo nila. Oh. Ah, kakakakak. Kawawa naman. Oh. Ito yung kubo. Itong kubo. Yan lang ang tubig. Oh. Nasa kubo na nila. Kakainin na. Lalamunin na. Oh, kabuti guys. Oh. Kita nyo. Oh. Sino may gusto ng kabuti? Yan, madilim. <laughs> Ayun yung isa. Oh. Nakatapos. Nakatapos. Ako, babad na ilang araw ko na sa ulanan. Sisilungan kita. Baka matinula ka. Kawawa ka naman. Yan na guys. Oh, yung tanim ko nyog. Nasa bunganga na ng tubig. Sayang. Ay, naku. Aray ko. Ito yung papaya isa. Nasa bunganga na rin ng tubig. Kinain ng ano. Ayan. Kinain na ng tubig. Naubos na yung lupa. Yan yung mga gabi ko. Oh. Yan na lang natira. Oh, malaki nito eh. Hanggang dun. Yung lupa pumunta doon. Tapos yung tubig tumabi dito. Buti na lang may kawayan dito. Hindi ko napatay.
Kung hindi, ay ubos na. Wala nang taniman. Puntahan natin dito yung aking nilinis na isang araw. Oh. Ayan guys, oh. Wala na. Dati nandun yung lupa eh. Wala na, naubos na. Yan yung mga lagundi. Yung malunggay, malapit na. <laughs> Ito, labasan ng tubig naman kasi, oh, galing sa kabila. Wala na. Ubos na ang taniman. Ayan, oh, nabara lahat yung basura dyan, oh. Tatanggalin ko yan pagkatapos ng ulan. Maliit kasi yung daanan ng tubig dito. Ayun, no. Malapit nang maubos ang taniman ni Kuya. Dito pa yung kalabasa, buhay pa. Ay, naku. Umuulan pa. Nandito muna, guys. Ang dami kong gagawin pagkatapos ng ulan, no? Tanggalin ko lahat yung bara na yan. Tapos yung lupa na yan, lipat ko dito. Yung lagundi, oh. Ayan. Nandito na lang muna, guys. Yun, yung saging, malapit na. Magulang na. Kaya mamaya gagawa tayo. Tapos ng ulan. Oh, hanggang dito na lang muna ako, guys. At umuulan pa. Papakainin ko pa yung aking alagang chicken para makarami. Makarami ng ulam. <laughs> Bye muna, guys. Bye. Love you all, guys. Thank you, thank you. Delikado, no? Yung daanan ko, poste. Tapos lulusot ako <laughs> dyan sa ilalim makatawid. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan, oh. Sayang yung gabi. Yan na lang natira. Kaanod-anod. So, yung papaya, oh. Naghihintay na yung papaya. Yung pantinola. Okay, bye guys. Dito na lang ako, guys. At ako ay magpapakain ng manok. Alas 9 na. <laughs> Ngayon lang humina ang ulan. Ito, kubo ng manok. Dito sila mangingitlog. Madilim. Bye guys.